So what's up mga mananap, ug maayong udto ninyong tanan diha no. Mao ni gwapong kaliguan diri sa mua no. Tanawa mga tubig mga migoy, puting duta migoy oh. So kinsa tong maganahan mga ligo diha, anhi lang mo dire. Dire na sa babaw sa Tinaybe. So gwapo kay kaliguan dire mga migoy no. Muni sa paa ni amigo. Lubog lang na siya karong adlaw kay gaulan man gud, gabaha. Pero dili siya mobaha mga migoy, tin-aw kani diri dapita. Pati nang diya sa babaw. Mo rin gitrabaho namo diya oh, kanang welding diya. So mao ra to mga migoy no. Mugmay to ninyo yung tanan diya. Amping mo kanunay mga migoy.